What's up everyone guys? Ako pala si Kiro Audition at kasama ko pala si Amira Cute P H. Ito pala siya oh. Tapat lang. Asan na yan? Wait, asan na yan? Wala. Wala na siya. Titignan lang natin. Wait. Um, yan ba siya? Wala. Bakit nawala na? Hayaan na lang natin yan. Ba't magdadrive na lang tayo eh. Napanalo na pala ako ng extreme kaya ano. Biglang nawala na si ano. Biglang nawala si Amira kasi <coughs> nagre-record ako eh. Ano to? Ay, sorry. Sige, ikot-ikot lang ako. Yan. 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 Ito pala ako naman napanalunan nito. Ito oh. Ganda, di ba? Ito. Di ba? Ang ganda. Comment pa rin kayo kasi di ko pa alam ang insane kasi mas ma mas mahirap ito eh. Thank you. Simulan. Yung, bab, ma, magsisimula ng part two. Bye-bye!